Hi guys, good morning. Mag-eksperimento ako na Hagonoy Challenge Pamatay Kuto. Ito, Hagonoy guys. Hagonoy Challenge Pamatay Kuto. Oh. Didikdikin mo lang sa guys, sa plastic. Tapos ilalagay mo sa ulo. Yan oh. Yan. Imikos-mikos mo na yan guys. Pati lisa, pati kuto, kuyamad. Imikos-mikos mo. Ganyan. Ang dami niyang kuto. Ang daming lisa. Ang